Ayan, magandang gabi mga kababayan. Andito tayo ngayon sa may Abad Santos Station. Ayan. Lugar to ng ano ni Vice Ganda. Ayan, makikita nyo yung pailaw dito, buo na. Maganda na yung ano ng mga pailaw nila mga kababayan. Ayan, sabi nga nila dito daw pinanganak si Vice Ganda sa lugar na to at dito rin rehistrado. Ayan, tingnan nyo kung gaano kaganda yung pailaw dito. Dahil pauwi na tayo mga kababayan. Medyo pagod sa ano, sa traffic. Ito yung barangay ni Vice Ganda. Bago sumikat si Vice, dito siya nagmula. Sa Rizal Avenue. Ayan, siguro kung napapansin nyo sa una natin, may mga sabing kumukurap-kurap na star. Ayan yan. Maganda na yung pailaw nila dito. Nga lang, medyo matraffic mga kababayan. Gawa ng yung parking nila dito talaga, hindi na naaalis. Ayan, ito yung lugar na kinalakihan ni Vice. Kaya kung mahina ang loob mo dito mga kababayan, huwag kang dadaan dito dahil ngusuan dito ang sasakyan. Hindi dito uso yung bigayan. Ayan, kung napapansin nyo, napakaganda ng mga pailaw nila. Ito sa side ng kanan, napakaganda ng mga pailaw nila.
Kaya papansin nyo na puro pausok. Nga lang medyo mahina driver yung nasa harap natin. Hindi makasingit, mukhang hindi sanay dito. Ayan, nakita nyo. Ito yung lugar ni Vice Ganda, napakaganda. Tapos maganda din yung parking siyempre. Tingnan nyo naman yung parking ng motor dito, napakarami. Sa halip na two lanes, naging one lanes lang to mga kababayan ko. Kaya laging traffic ko dito. Pero tingnan nyo naman yung pailaw ng barangay. O, di ba? Bonggang-bongga. O, di ba? Ito yung barang, lugar ni ng isang artista. Anong barangay ito? Batang Tambunting. Ayan, Barangay Tambunting pala to, three seven four, Zone thirty-eight. Ayan. Tapos, yun nga lang malungkot dito mga kababayan ko dahil ginawa na nilang parking kaya nagkukos po ng traffic. Lalo naman to dito sa Abad Santos. Ayan. Ayan, Abad Santos, tingnan nyo naman yung mga tricycle dito makukulit. O, di ba? Dahil pauwi na tayo, ayan. Sigurado ako yung mga tricycle dito, walang lisensya yung iba eh. Kaya kakaliwa tayo ng Hermosa mga kababayan ko. Yan, dapat dito pag tatawid ka, mabilis ka. Ito, Hermosa na. Sino yung pamilyar sa inyo dito sa Hermosa? Yung sanay makipag-gitgitan sa tricycle. Ayan, dito lang yung sakalam sa trap, sa tricycle. Kita nyo naman, matraffic, oh. Lugar ng Tondo, mga kababayan ko.
Ayan, ito yung lugar ng Tondo mga kababayan ko. Hermosa. Level up na din dito mga kababayan dahil ano na yung marami na din ditong ano. Yun nga lang, medyo matraffic talaga dahil siguro labasan ng mga bata. Pag may nalob mo dito, huwag kang dadaan dito. Sagi aabutin mo dito sa mga tricycle. Mababait ang tricycle dito. Ayan, ito yung kanto ng Limay. May nakalagay na duli. Ay, dali pala, dali, sorry. Siyempre, yung kaharap niyang Calderon. Maraming matatalinong bata dyan sa Calderon, mga taga-Tondo. Bukod sa matatalino na, marami ring bata dyan na magaganda, siyempre. Magaganda, magagandang lalaki, magagandang babae, ayan. Dito lang yan sa Tondo. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano karami yung bata dito, mga kababayan ko. Nga lang talagang tingnan nyo naman. Ayan, tingnan nyo naman kung gaano kasiksikan. Oh. Eh, kung may nalob mo dito, wala. Talagang salaksakan dito. Ayan, ganyan po ang Tondo, Hermosa. Napapansin nyo, di ba? Yung mga e-trike, halo-halo, basurero, mga ngalakal, andi dito. Ganyan po ka, ano, astig ang mga sinasabing batang Tondo, mga kababayan. Ayan, sino yung mga pamilyar dito? Sino yung pinanganak dito sa hospital na to? Maternity Hospital. Andi, iyan ang dadaanan natin.
Siyempre, yung mga batang Tondo, hindi papatalo, mga kababayan ko. Kaya kung hindi kayo nakakarating dito sa Hermosa, ito yung itsura ng Hermosa pag sapit ng mga alas siyete ng gabi. No? Ito, malapit na tayo sa Riles. May skyway na tayong nakikita. O, sana all yung motor. O, bago yung motor ni Kuya. Ito. Dito yung mababait. Pinakamabait. Bago mag-release. Dito yung maraming mababait mga kababayan ko. Ito yung Riles Hermosa. Papunta to ng Juan Luna mga kababayan ko. Siyempre, overtake na natin tong mga ngalakal na to kasi mabagal. O, nakita nyo naman, di ba? Walang pailaw. May ilaw man, maliliit. At hindi naman nakikita yung tao sa baba. Ayan. Ganyan po ang Tondo. Di ba? Ito na, Juan Luna na tayo mga kababayan. Ayan, natatanaw na ilaw na yan. Ayan yung sumikat dating ano, nag-viral na parisan. Kanto ng Hermosa. Pero siyempre, nandito na tayo. Nasundan pa natin yung kalisa, pauwi na. Hindi natin alam kung magkakarga din to ng gasolina. Pero tayo sure ball. Kakarga tayo ng gasolina. Ayan lang mga kababayan ko, nandito na ako sa may bandang garahe ko. Kaya hanggang dito na lang yung mga eh, yung video natin. Nakita nyo na yung parte ng Tondong Madilim. Ayan, babay sa lahat. At magandang gabi.